What's up, Ketchup? It's your boy Tiw Tiw. Karon guys, naa mi sa sakyanan tanan kay mangadto mig Olango Island. Woo! Kay mag water activities mi before me mag-check-in sa among hotel. Tsa, social kayo ay mag-hotel hotel ba noy? <laughs> Siyempre, dili ra ang squad kauban namo. Kauban sa namo among friends na mura nag-family namo. Pero bitaw guys, excited ko kay murag dugay-dugay na jud mi wala ka water activity ra. Si Apitong oh, tulog na sad bisag natulog na sa barko padung Cebu. Ako ani walay tulog-tulog jud sukad gahapon. <laughs> And mao ni stayhan namo nga hotel later guys. As in daghan kay sila hotel sa Japan. Mga three hundred plus siguro ka hotels nila didto. Awag na unsa kadaghan no. Unya first in the Philippines ni nila karon diri sa Cebu. Maong grabe kayo, amazing kayo ba niya Cebu jud ilang napili. And di lang hotels ilang ma-offer guys. Apil na sad ang water activities. For only two thousand five hundred pesos with minimum nga five packs, ma-enjoy na nimo ang snorkeling, banana boat, ug uban pa. Naa nay transpo ana ha, packed lunch, drinks, towel kay para syempre maugasad ka kay kay basa baya kay kaadto. Ay <laughs> ug insurance mo nang di ka ngay mamroblema jud if mo avail ka ana. Kay naa na tanan. And naa mi sa port karon kay mangadto mi una sa Olango Island for the water activities. Pero tungod lagi kay wala mi kaon, nangaon lang mig tempura kay naa may namaligya <laughs> si si Manong. Nangayo pa jud kong apit kay bitin ko akong gipalit oy. Ug karon niabot na ang sakyanan nga bangka guys, padong sa dako nga bangka kay ambot nganong wala man ni sakay diretso sa bangka nga dako oy. Nga pwede ra man ta sila moanhi sa kuan pero ambot lang basin masagyad sa siguro kay dako ra. Pero nauna sila Roy, Snake ug sila uban pa din kami na ang sunod. Kulba man kay nga bangka oy, wala may katig. Hadlok kay matumba ba. Medyo hangin-hangin ba ya? <laughs> Bahala na di. <laughs> Duol-duol ra bitaw. Unya, nakasakay na mi. Let's go! Mo na among sakyan nga dako na bangka guys. Nauna na diha sila Snake pero kulba gihapon oy. Samuta pagsaka bawd ra ba kayo? <laughs> Awang lakang ni Zed oh. <laughs> Sa kakulba dako kayong lakang. Naa pa jud cute kay na iro. Chukoy chukoy. So karon padong nami sa Olango. Woo! Drama-drama po doy, mura jud angayan. <laughs> Pero bitaw guys, excited na kay ko sa snorkeling kay murag sa Palawan patulas jud ako snorkeling jud. Pero syempre, nagready man tag outfit nga pang beach, mao mag-ilis ta uy. Sayang na tong pagandam-andam no nig outfit. Pero before man mag-snorkeling guys, kay mag-warm up para dili sa kabikugan kay langoy-langoy biya ka didto. Sa una lag mabikugan ta, walay mo gakos nato. Ay, walay mo save nato. <laughs> Pero naaman noon say life jacket pero lahi ra jud tong nay mo gakos nimo kay tabang. Ah. <laughs> Sana all. O di ba? Murag mga true. Tanawa, warm up, warm up. After ana, ilis na mi para sa snorkeling. Unya, klaro kaayo ang mga naong oh, sa mga bata excited di kayo sila ba. Halag baw doy, basta kami maka-snorkel lang. Unya mo to nag-snorkel na mi. Langoy-langoy. Na sila ihatag nga pan guys sa panglawog sa mga isda. As in nindot kita na oh, nindot kay maglawog mga isda guys oy. Kaso Wala man tay underwater camera oy. Underwear may naa nato. Ay, wala sa diig ko. <laughs> Chismis. Uh, moto naglangoy na mi. Lingaw kaayo. Moto after na mag snorkel kay kanami kay gipangkapoy langoy-langoy, sakit kay tiil oy. Nya gutom pa jud kay way kaon, saon na lang. Moto nilarga na pud mi paduol sa atong naay mga slides. Basta mura siya floating cottage guys, na dito ang mga water activities. Pero gutom na jud kay kay wala pa jud pamahaw mis. Apa jud litson oh. Sus, lamia kayo ingkita ng tiil kay crispy crispy. <laughs> Daghan kayo food guys. Murag lugi jud ni kay ni sila namo ay daghan pa kay kayo mi nya mga kumakaon pa jud, mga dagko ba jud mga kaon, mga kauban nako ay ako sa di ay. <laughs> So nagpray na mi, after pag-pray giilugan na yung lechon sa mga bata. <laughs> Tag-an ko palagi, lugi jud sila sa namo ba. Di jud halata ang mga person nga gipangdusla na. <laughs> Awang lechon oh. After nanguha nila, mauna lang ni nabilin. <laughs> Grabe di jud ilhan gipanggutom ay mura mag mga piranha. <laughs> Pero akong gika excited dan jud guys tanan kay ang kanang dako kay nga murag salbabida kay untol-untol man na di ba? Nya, naay mo lingkod sa tumoy, nya naay mo ambak sa pikas nga tumoy, nya mulagpot dayon ka. <laughs> Excited kay ko. Pero di pa pwede guys kay bag-o pa ming kaon mo nang unya na ta ana. Kay wala pa jud ko kasuway jud ana jud, first time sa salida ug sa sa video sir na ako makita. Wala may ganahan mo una, so ako na lang may una. Pwede naman daw. Struggle pa padung magsaka ani eh kaysa <laughs> kaysa maglingkod-lingkod lang atos tumoy. So mo na ni tabo guys. So mao to tanan na mo activities guys. Grabe kayo. Nag-enjoy jud kayo mi as in lingaw kaayo ang mga person. <laughs> And at the same time gipangkapoy kay wala pay tulog, maong lami kayo ipahuway. Ug padong nami sa Toyoko Inn guys nga among stayhan. Grabe kay convenient ang ilang lugar guys kay tapad jud kay sila sa J Center Mall. Kung nakay ganahan diretso ra ka dito, naog ra ka mall na dayon. And grabe kabuutan nilang mga staff kay tanan nimong ma-meet kay mo greet sad nimo sila. Basta amazing kaayo. And ang ambience guys kay mura kag nasa Japan. Pero ang akong ganahan jud kay ang sunset sa elevator, nindot kay tanawon, tanawar go na oh. Ang Mandaue City, nindot kay tan-awon. Mo ni among room guys, nasa sixteenth floor mi mo nang medyo taas-taas jud. Sana all taas, mubo man ta kay tawo, gipanganak man tang mubo ani, pero at least taas og <laughs> wow, ninduta among room. Uy, ngit-ngit pa gid na ha. Ah.
Pero ang C R jud guys, ani jud ko na amaze og grabe guys kay di siya nga anak kadako pero kumpleto. Away lang bowl oh. Naa pay automatic nga bidet. Mura <laughs> mulingkod ra ka ana nya, nya i-on ra nimo ana sa kilid kay na automatic na din mo ilo nimo. <laughs> Ikaw na bahala sa kakusgon kay namay ko na adjust adjust ana kung unsa kakusga. Kung ganahan kag pagilok-gilok, pakusga nimo. <laughs> Naa sad sila bathtub guys. O di ba? Amazing. Excited na ko maligo unya da. Ang langoy-langoy ta ana unya. <laughs> Langoy-langoy jud murag unsa kadak. Uh. Pero syempre before matulog guys, mukaon sa ta kay dinner naman sad. Nya naa sad naa sad sila klase-klase nga food guys, naa sila Japanese food, naa pod sila Pinoy food. Ikaw na bahala kung unsay imong ganahan. And after ning kaon, matulog na dayon kay kapoy na. Kaya guys, mura to akong video kaya hangtod sa sunod na higayon, kita-kita ta puhon. Peace out. Bye.